Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga kapuntos dyan na nanonood dito sa ating punto por punto review, kung saan ating i-review po yung mga natalakay ng mga nakaraang araw. At sa araw na ito, ang ating i-review ngayon yung blessing about doon sa Fiducia Supplicans, no? Anong uri ng blessing yun? Kasi baka isipin ng tao na yung kanilang blessing na ginagawa sa Fiducia Supplicans ay isang blessing na pagto-tolerate sa kanilang maling gawain. Kasi magkapol, di ba? Magkasintahan yon, babae-babae, lalaki-lalaki. So, tapos nagpapabless sa pare, na pinabibigyan na i-bless sila. Pero ang tanong ngayon, anong uri ng blessing ibinibigay sa kanila? Ito ba ay blessing na pag-tolerate sa kanilang kasalanan o ano ka to? So, mas maganda na ating ang itanong at malaman natin kung ano ba ang tamang sagot. Yan ay tinalakay na po sa punto por punto, at para madali siyang matrace, gawa natin siya ng episode na siya lang ang tinatalakay. So narito po ang sagot ng punto por punto.
Yung regarding dun po sa parang naging controversial po yata yung pahayag ng Santo Papa. Hindi ko narinig sa mainstream media, pero narinig ko dito yung nabanggit na yung tungkol sa pagbasbas ng mga same-sex marriage. Ngayon ay sa yung mga irregular na relationship, madaling salita. Ang tanong ko lang po, Anong klaseng, kasi siyempre yung mga halimbawa, katulad ng mga magpa-partner, eh, manghingi siya ng basbas sa simbahan. Sabihin natin hindi naman siya sacramental na blessings. Ang tanong ko doon, anong klaseng blessings ang ibibigay ng pare, ng simbahan sa kanila? Siyempre yung mag-a-approach na manghingi ng blessings dahil sa relasyon nila na ano, di ba? Yun talaga ang hihingiin nila eh. Ang tanong ko, kung anong klaseng blessings ang maibibigay ng simbahan kung ang hinihingi nila is ganun, yung tungkol doon sa relasyon po nila?
Ay wala, blessing of mercy ang sinasabi, bro. Blessing of mercy, hindi toleration sa kanilang ginagawa.
Ah, okay.
Okay, Brother Angel Santos, pakisagot mo yung tanong niya.
Yes, pinaliwanag po natin kahapon yan, no? Meron Tagalog version sa si Bishop Sok ng Lingayen, no? So, noon pa man may mga blessings na po sa mga, yun nga, no, sa mga makasalanan. Basta tao yan, binibless yan. But it's just a blessings of mercy, kapatid, no?
Ah, okay.
Walang toleration yon. So, a blessing of mercy it's as simple as binibless ka ni Father because still, no, anak ka pa rin ng Diyos, no, mahal ka ng Diyos.
Yun nga.
And kahit ano ka pa, binibless lang kayo but not your sin, no? Pinapahayag lang na mahal kayo ng Diyos, na sana darating ang araw na siyempre hindi naman agad-agad, na sana sumunod tayo, no, sa utos ng Diyos. So hindi pa rin toleration na binibless ka because okay, we are accepted your sin. No. Malinaw nga kanina rin na sinabi ni ano, no, kahapon din sinabi ko 'yon. God loves the sinner pero hindi niya love yung sin. So ang punto ron, lahat kahit nga di, halimbawa sa misa, di ba may mga hindi ibang sekta pupunta sa misa, di ba, pipila sila, magpapabless lang, hindi sila magko-communion.
<clears throat>
Di ba? So dito sa Japan may ganun, first time ko nakakita nga nun, anong ginagawa nun? Kasi sa Pilipinas wala namang ganun. Wala akong nakitang nagpapabless na ganun dahil lahat Katoliko, nagko-confess naman. So dito, sabi ko bakit may mga tas may mga dalang bata, binibless lang ni Father. Bakit kaya minsan ang dami nila. So nagtanong ako doon sa isang ano, siya alam niya pati yung isang Pilipina na hindi rin hindi ba daw siya karapat dapat mag-receive, alam niya, hindi daw siya karapat dapat ha. Nagpapabless siya. So tinanong ko, pwede pala yon? Sabi ko, yes. Sabi niya, dito sa Japan, pwede yon. Blessings lang, pero hindi pwedeng mag-ano ng ano. So, it's a blessing of mercy, kapatid, na sana kaawaan kayo ni Lord at sana, no, maliwanagan din at makapagbalik loob. The main purpose is blessings from God. Pinapakilala ang Diyos sa iyo na mahal ka niya, na may utos siya. Ang utos niya ay dahil sa pagmamahal natin niya sa atin. Kasi hindi naman, tandaan po natin, no, hindi naman pwede sabihin na makasalanan ako, hindi na ako mahal ng Diyos. No, yun ang that's God, no? Mahal ka niya, pero kaya nga may panuntunan siya. Okay? There is a commandment.
Okey po. Ay, klaro na.
Yung commandment na yon, yes, that's the reason.
Oo, naging klaro na po Kasi yung kanina po kasi sabi ko, may nagbanggit sa akin na katrabaho, sabi niyang gano'n, bakit parang nagiging yung parang natatakot, actually may fear talaga na baka mamaya ipapapunta na doon sa isang gano'ng sitwasyon na magkakaroon ng approval sa gano'ng kuwan.
Kailangan pa rin sumunod, yes.
Sabi ko naman sa kanya parang imposible naman kasi blessings lang ang maibibigay ng simbahan para doon sa individual. Sabi niya, "Anong klaseng blessings, eh, yung lalapit nga gano'n talaga ang hihingiin." Yun pala ay blessing of mercy, mercy blessings pala yung ang ibibigay lang. Ay malinaw na po sa akin.
Yes, bro, pag may nagtanong sa inyo gano'n, yun nga, no, hindi yung sacramento na kagaya ng same, yung marriage. Iba yung marriage, iba yung blessings of mercy.
Opo.
Parang nung si Pope Francis nag-declare, kailan ba yun, 3 years ago, nag-declare na same-sex civil union. Nagwala na naman yung mga sulpot, nag-ano na naman na social media, same-sex civil union. So akala, may nag-ano rin sa akin doon. So sabi ko, okay bro, para maintindihan mo. Ang civil union ba, same-sex, pareho sa, ang ibig sabihin ng civil union, pareho ng marriage? Hindi makasagot. Iba yung marriage, same-sex marriage approved, yun, iba yun. Hindi gaganon. Pag civil union, pinaliwanag nung assistant, pinag-aralan ko mabuti yun eh. May assistant si Pope Francis noon, nakalimutan ko yung pangalan, is Cardinal, sa CBS ba na news, inano siya, in-interview siya, ano sabi niya? Pinaliwanag niya ang same-sex civil union is just the right. Binibigyan niya ng karapatan bilang tao ang couple sa right nila sa pagmamana, sa right nila sa gobyerno, but not a same-sex marriage. <clears throat> In other words, sabihin mo sa kanila, intindihin natin bro, yung nakalagay. Ano ba yung nakalagay? Blessings lang ba o marriage na? O pag sinabing blessings lang, hindi marriage yon. Tama? <laughs>
Oo, sige po. Yun lang po, maraming salamat po sa magandang sagot. God bless mga kapuntos at Merry Christmas.
Salamat sa Diyos. Merry Christmas, bro. Salamat sa Diyos. <laughs>
Salamat.
Okay, thank you sa iyo, Brother Marcelo Alvarez. May comment dito si Ligaya Pichardo. Ang explain po dito sa Europe ay hindi pagkakasal ng same sex. O, sabi ko sa inyo eh. Hindi ba kasal ng same sex yan? Kaya huwag matigas ulo. Ha?
Blessing, blessing nga lang, hindi marriage. Ang kulit.
Blessing. Hindi siya pagkakasal ng same sex.
<laughs>
Ano ba naman yan?
Hindi marriage nga.
Kanina tinawagan ko na ni Peter Pendon. Sabi niya, yung sa Genesis 1:28, blessing ba daw yun? Sabi ko, blessing yun. Kasal ba? Sabi ko, kasal. Pero hindi ibig sabihin na yung pag sinabing blessing, kasal na kaagad. Halimbawa ganito, pinablessingan ko yung bahay ko. Ibig sabihin ba, nagpakasal ako sa bahay ko? Ano ba naman yan? No? Tsaka hindi ganyan po, no? Sabi dito ni just blessing, bless the sinner but not the sin. At kung magpapaasawa na ng same sex, then let God punish the one who order. Yan ang sabi ni Ligaya Pichardo. Sabi naman ni Manolito Ginitaran, si Apolinario Hermosilla, isang member sa SDA, Bro JD. Sige panghagit og debate kang Father Darwin. Takot nga sa akin yan eh. Apolinario Hermosilla, sabi niya, magdebate daw kami. Sige, mag-preliminary muna tayo. Takot eh. Ang gusto niya, haharap lang siya sa call pag on date na. Hindi ganyan yung kailangan muna makipag-preliminary niyan. Ayaw niya humarap. Sabi niya, chat lang, chat. Di naman ako keyboard warrior eh. Yung keyboard warrior. Kung gusto niyo ng debate, mag-preliminary tayo through call para pag-usapan natin ang pag-uusapan. Hindi yung chat lang, chat, chat. Ano ba yan? Manolito, yan si Apolinario Hermosilla, duwag yan. Sabi naman dito ni Hilil Alabata, tubaga si RG Sino sa iya challenge. Sinabi na nga may protocol kami, wag pumatol sa kapwa Katoliko. Matigas pala ulo mo eh. Kanina ko pa sinasabi eh. Sa live ko pa lang kanina sa Straight to the Point, nag-comment ka na. Sinabi ko nga sa'yo, hindi ba, may protocol kami. At hindi ko papayag na lalabagin ko ang protocol namin dahil lang sa inyo. At isa pa, ba't ako yung pinipilit ni RG Sino, eh meron silang laban ni Ryan Miliano na naudlot.
Ha? Dahil sa sobrang karuwagan ni RJ Seno sa kanilang debate, sabi niya, ang pinag-usapan nating venue dito, inilipat nga sa iba para matuloy ang debate. Masusuntukan pa yon, lipat tayo ng ibang venue kasi ayaw dito ng pulis. Ayaw ng gobyerno na dun sa kanilang venue. Yan, naghanap ng ibang place para doon ituloy ang debate. Meron bang RJ Seno na sumunod? Lelang nyo. Walang RJ Seno sumunod. Nanood ako ang nandoon sa ano sa kanilang building pinuntahan, si Brother Damaso. Yung nandoon, si Brother Damaso. Wala namang RJ Seno, Ryan Meliano nag-talk na lang. Kasi walang ano, tiningnan ko sa live ni RJ Seno, andun nagpaiwan sa plaza. Hindi naman siya pagtutulungan doon sa building eh. Ang maglalaban lang naman silang dalawa ni Ryan Mejiliano, ni Bro Press. Tapos, moderator sa gitna, yun naman ang mangyayari. Tapos naka-live naman yun. Ano kinatatakutan ni RJ Seno doon? Kunwari pa to si Hilal Alabata. Wag niyo akong anuhin kasi meron na nga ang protocol. 'Di ba dati kinagat ko na sana? Ba't hindi natuloy? Kasi sabi ni Brother Darwin, wag bro, wag kang pumatol sa kapwa Katoliko. Hayaan mo na lang si Ryan Miliano na humandle ng kanyang situation. Dahil doon, dahil sinabi ni Father Darwin yon, sabi ko, bro, nagsignal si Father Darwin na hindi ituloy. Yung sana'y debate ni ano, ni Junri at saka ni ano, ni Jong. Nalala nyo yon? Yung paglalabanin ko na sana si Junri at saka si Jong. Hindi ba na
Pero pinaalalahanan kita.
Oh, pinalalahanan ako ni ano ni Brother Angel.
<laughs>
Sinabi ko, Brother Darwin, hindi nga natuloy yun eh. Yun ha? Danny Cogtas, hamon ng hamon sa akin. Hindi ko pinabibigyan. Bakit? Yan ang protocol ng punto por punto. Huwag makipaglaban sa kapwa Katoliko. Bakit? Pride na yan eh. Alam kasi ni RJ Seno yung programa niya mahina. Bakit alam niyang mahina? Kasi paninira sa Katoliko ginagawa niya. Kalain mo, Katoliko siya. Tapos sabihin niya, ang misa ng Katoliko sa demonyo. Oh, nasa matinong utak ba ng Katoliko sabihin na huwag ka na lang magsimba, magrosaryo ka na lang?
Huwag kang masyadong pahalata alabata. Ha?
Bakit Pope ba siya para mag-declare nun?
Oh, at kung talagang magaling siya, ba't siya natakot kay Ryan Mejillano?
<laughs>
Nilipat lang naman yung venue. Nilipat yung venue kasi hindi pumayag ang gobyerno sa pinag-usapang venue. Hindi pumayag ang gobyerno. Kaya inilipat sa iba. Kumbaga, susuntukan pa. Huwag tayo rito, doon tayo, doon tayo. Kung talaga matapang ka, sumunod ka sana. Eh mukha yata sinamantala na ano eh, na hindi doon ang venue. Sabi niya, dito lang ako, may iwan ako doon sa plaza. Eh bakit? Pinayagan ba ng gobyerno? Kunyari pa to, mga taong to. Nag-abang ako nun. Panunuorin ko sana yung labang yun. Eh kaso dismayado ako sa duwag na RJ Seno. Ngayon, huwag kayong masyadong ano. Nagpapapansin lang sa atin yung para tumaas yung views niya. Alam niya kasi madami ang ano natin eh, viewers natin eh. Konti lang sa kanya kaya nag-ano natin do. Ryan Mejillano kalabanin mo. Total nagkasahan kayo noon eh. Nagkasahan kayo noon. Tapos pagdating sa venue, pakunwari lang doon sa plaza. Handito ako sa plaza, inilipat nga ng ibang venue para matuloy. Ayaw mo namang sumunod. Kunyari ka pa. No? Cesar Balada Jando, napaghandaan mo na bang debate natin? Patunayan mo na ang purgatorio ayon sa Biblia. Cesar Balada, huwag mong kalimutan, ikaw yung hindi sumipot. Huwag na huwag mong kalimutan yon. Nag-abang kami, andyan si Rasha Vista, live pa yon, ikaw ang hindi sumipot. Okay, lipat tayo ng ibang katanungan, ano? Para makapag-ano. Sabi ni Dorato Miriam Torres, good evening sa lahat. Pwede ask ko if sino ang nagtatag, kailan at saan itinatag ang Evangelist Baptist? Evangelist Baptist? Wala akong maalala ng Evangelist Baptist eh. Ang alam ko lang, Evangelical Baptist. Yun ang alam ko. Evangelist Baptist, wala. Evangelical Baptist. Yun itinatag noong 1612 ni Thomas Helwys. Ayun ha. Saan nagtatag? Sino ang nagtatag pala? Sino ang nagtatag? Si Thomas Helwys. Si Thomas Helwys ang nagtatag. Kailan at saan tinatag niya noong 1612? Yung lugar mukhang sa London. Ha? Sa London, in 1612, Thomas Helwys established a Baptist congregation in London. O sa London yan, sa London.
Okay. Ito naman tayo sa kay Jovi Beboso. Mayong gabi, Brad Wendell. Uy, wala. Nandiyan si Brad Wendell? Silipin ko muna. Double check ko lang, andyan ba si Brother Wendell na Brother Wendell? Ah, andyan si Brother Wendell. Okay. Brother, co-host ko muna si Brother Wendell. Buti na ano ko to dahil andyan pala si Brother Wendell. Okay. Brother Wendell, good evening sa iyo, Brother Wendell. Brother Wendell. Hello. Brother Wendell. There pa you, here na me. Brother Wendell. Brother Wendell. Ayaw sumagot si Brother Wendell eh. Sabi dito, yung asawa ko nagatayhop, nagatambal, paagi sa luya. Unsaon man pagsulbad ani Brad, wala man siya habak. Ang iyaha pod mama mo'y nagatambal pod sa una, karon patay na. Siya ako ugangan, unsaon pagsulbad ani, salamat. Okay. Ang pagsulbad niyan is to break the prayer to break unholy ties, links, and bondages. Yun. I-pray nyo po, Ate Jovi, ang prayer to break unholy ties, links, and bondages. Ano ba yung ano?
Bro, translate bro.
Ha?
Translate mo, ikaw lang nakakaunawa. <laughs>
Prayer to break, ano, para i-break.
Hindi, yung tanong niya.
Ha? Ito, yung tanong niya, ito, sabi niya, oh, magandang gabi, Brad Wendell.
Yung tanong niya.
Yung asawa ko, nagatayhop. Ano ba yun? Yung ano, yung ano ba, yung para bang tuthop? Ano ba sa Tagalog yun eh, parang umiihip. Umiihip, Brother Angel, parang ganun ba? Ganun ba? Nagatayhop, nagatambal ng gagamot sa pamamagitan ng luya. Luya. Paano ba lutasin ito, Brad? Wala siyang habak. Wala siyang anting-anting. Wala siyang habak. At saka yung kanyang mama, manggagamot din. Noon, ito yung nabubuhay pa, pero ngayon patay na. At siya ang aking biyenan. Paano ba lutasin ito? Salamat. Oh, Brother Angel, may alam ka dyan?
<laughs> Paano lulutasin yan eh? Kaya kung papayag sila, kailangan mapa-deliverance. Kasi napaka ano na ng bondage nyo, no? Family, ano na yan, history nyo, grabe. So, mga ano ka ng albularyo, alam naman natin yun, no? Yung mga albularyo po, eh, <clears throat> galing sa kalaban, ang kapangyarihan ay galing sa kalaban ng Diyos. Dalawa lang ang kapangyarihan sa mundo, no? Kaharian at kapangyarihan. Ang kapangyarihan at kaharian ng tunay na Diyos at ang kalaban ng Diyos. So, ano yung gagawin niyo dyan? Eh, lahat po yan. Ako, delikado po yan. Tapos nga, yung mga prayer, no? Holy, ano ba yung sinabi mo kanina? Family, holy, yung bondage, family bondage prayer, yung para sa ano mo, no? And at the same time, make sure na yung cares po, confessions, no, rosary, ano niyo po yun. Pero mas maganda talaga, grabe. So may contamination na lahat yan, yung pagiging albularyo, may something na dyan. So ano po dapat gawin nyo? Sana mapapayag sila, no? Pa-deliverance po, maghanap po ng exorcist priest. Kasi una, pwedeng first ano natin is sana ma-share mo, no? Yung sinasabi mong nag-aalbularyo, ma-share mo muna yung video ni Father Darwin. Kasi marami na pong nagtanong dito niya na ano daw gagawin nila sa mga nag-aalbularyo, yung isa kapatid niya. Pero siya, albularyo din dati, nakapanood siya. So, nagkaroon ng ano, nagkaroon pa rin ng idea siya nung napanood si Father Darwin sa video. First steps is, siyempre, make sure para ka ikaw hindi may contaminate, nasa state of grace po tayo, no? At ipanalangin natin nga buong pamilya, no? And then sana pa-renounce nyo yung mga ganyang mga occultism na nangyayari, mga pag-albularyo, confession, adoration, yung misa araw-araw. Make sure yung state of grace. Ngayon, sa mga kamag-anak mo, yung sinasabi mo, kung sino man yon, then try mo munang i-convince sana na makapagnood siya kay Father Darwin tungkol dyan sa mga occultism o albularyo. Yung may albularyo talaga, nakapanood lang, yun, nagbago. Yung iba nagalit. Pero yung iba, ang dami, na-convert, na iniwanan na. So may maraming paraan si Lord, kapatid, no? Kung willing ka talaga, yung mga video, ang dami po niyan. At yung mga prayers din, no? To break all the seal, yung mga consecration na yan, yung mga break the family ties na yan, unholy family ties, mga prayers, marami po yan sa punto por punto. So there's a lot of ways, pero make sure ikaw muna na nasa state of grace ka, and then follows naman yung sinasabi mo kung sino man yan, sana makapanood siya ng ano na video ni Father Darwin. Yun po ang pwede natin munang gawin for now, kapatid.